Bakit natanghali ka pagising? Ha? Bakit? Bakit tanghali na ang gising mo?
Kasi nagpulaw nga kami sa patay ng bayaw ko.
Ah, bayaw mo pala yung namatay. Pero ang ganda mo ngayon ah.
Bakit?
Bakit maganda ka?
Hindi ko makita ang mukha ko sa salamin. Manalamin ko parang malayo. Ang mukha ko.
Ah, May ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na?
50, 56.
56?
Oo.
Mashallah, 56 na siya. 56?
86.
Ah, 86 ' na pala siya. Kala niya 56.
Oo. Oo.
Oo. Batang-bata pa, pero maganda ka ngayon.
Mm.
Bakit?
Bakit?
Naka-jacket ka ng yellow eh.
<laughs>
<laughs> Pag naka-jacket ka ng yellow, maganda. Kamag-anak kayo ni Cory.
Aba.
Cory ba? Yung president.
Mm.
Oh, di ba?
Kita, ah, oh,
Mm. Ano pangalan mo?
Anita Gonzales.
Anita Gonzales ang pangalan niya. Si Ate Anita.
Anita Gonzales.
Nahanap kita eh. Pagdating ko, wala ka pa eh.
<chuckles> Alam ko, eh, tanghali na.
Hmm. Tanghali na.
Baka ano <laughs> Sinabi ako magkuwan ah.
Akala ko mag-absent ka ngayon eh. <laughs>
Sabi ng kuwan, Lola, sino magkuwan mo ah?
Hmm.
Basta magsimba ko, hindi ko
Hindi mo kalimutan?
<chuckles> Hindi ka ano ang paa ko.
Ano yon? Yung paa mo, masakit? Hindi.
<chuckles>
Mayroon siyang ano eh, mayroon siyang naglalakad siya, mayroon siyang ano, oh, yung sungkod, baston.
Oo. Mm.
Ito ang mahiwagang baston ni Ate Anita. Maganda siya ngayon kasi naka-yellow of jacket.
Aba. Mhm.
Hmm.
Ang baston ko, yung binigay sa akin ng gobyerno, yung ay, ayaw ko.
Ayaw mo nun. Ito maganda.
Mabigat yun.
Ang mabigat yun, ito maganda.
Maganda kawayan kasi.
Mm. Maganda yung kawayan kasi bamboo talaga, di ba?
Mm.
Ayan talaga. Si Ate Anita. Ano siya?
Kasi yung bakal na may ano, may kwan dito na, oo, mabigat.
<coughs> Oh, mabigat yun. Ganon yun sa tatay ko.
Mm.
Mabigat, mas maganda pa yan, di ba?
Oo.
Kasi pag sinabi mo nga, saan tayo pupunta? Magsasalita siya, no? Punta tayo doon sa simbahan. <laughs> Magmimisa. <laughs>
<chuckles>
Ayan, dito. Mag-umpisa na kami. Malapit na. Oh, may mga bata. Nagsimba din sila. Very good, very good. Mga ano.
<chuckles>
Atin sila ng misa.
O, wala, hindi daw dalawa, dalawa.
Simula po tayo.